Pag mas maliit yung minuend kesa subtrahend, ang ginagawa natin borrow one, di ba? So, ganito siya. So, yung seventeen, pwede nating i-break down to sixteen plus one plus eleven over forty-six. Gagawin natin siyang mas malaki kesa dun sa subtrahend. O, so, copy lang natin, thirty over forty-six. Okay. Yung one, pwede natin gawing fraction. Kaya lang, gawin natin ang denominator pare-pareho. So, yung one, pwedeng forty-six over forty-six. Diba? sixteen plus forty-six over forty-six plus eleven over forty-six minus thirty over forty-six. Ngayon, i-combine natin itong dalawa. forty-six over forty-six plus eleven forty-six. So, forty-six plus eleven, edi fifty-seven over forty-six. Tapos yung sixteen plus. Ngayon, mas malaki na yung, yung numerator ng minuend kaysa subtrahend. Pwede na natin isubtract. Yan, fifty-seven minus thirty, ano ba siya? seven, five minus three, twenty-seven over forty-six. Kaya lang ito, sixteen na lang siya kasi nag-borrow one tayo. Check natin ulit. seventeen, di ganyan na lang. fifty-seven, seven minus thirty, twenty-seven. Okay, so yan yung answer. Shortcut, pagka ang numerator ng minuend ay mas maliit kesa dun sa subtrahend, gagawin natin yung forty-six at saka eleven i-add mo. forty-six tsaka eleven, uh, eleven, fifty-seven over forty-six. Eh, minus thirty over forty-six. Kaya lang, meaning, nag-borrow one tayo, di ba pagka nagsusubtract tayo ng, kunwari thirteen minus five, di ba nagbaborrow tayo from one? Borrow one from one, ganun. thirteen minus five, edi eight, ganun. Ganyan din dyan. So ito, dahil nag-borrow tayo, ito naging zero. Yung seventeen naging sixteen. So, ganun na siya. So, subtract na lang natin yung, uh, numerator. So, sixteen and fifty-seven minus thirty, twenty-seven over forty-six. Ito ba, marireduce pa sa lowest term? Even number, hindi. Divisible by three, hindi. By five, by four, hindi. So, ganyan na yan. Shortcut.